Welcome to my mini vlog! Hello Philippines and hello world! <laughs> Magandang magandang araw po sa ating lahat. At heto na naman kami ng aking anak para mambulabog sa inyo. Nakakaloka. Charot! Lagi tayo magpapasalamat sa ating Panginoon Diyos dahil binibigyan niya tayo ng buhay araw-araw. Lagi tayo magdadasal para lubos-lubos ang biyaya. Ganon yun. Eto na nga at inihatid ko ang aking anak. At ako'y papasok na sa trabaho. At nag-aabang na nga ako na masasakyan dyan. Pupunta na ako ng Cabanatuan City. Hayan na nga at nakasakay na ako ng jeep. Maaga nga kaming umaalis ni Maron sa bahay para hindi masyadong mainit, malamig-lamig pa. O di ba na pagkaaga-aga, ay mutera ang akla. At fresh na fresh, charot! <laughs> So ayan na nga, at nandito na ako sa Cabanatuan City at pasakay na ako ng tricycle. At bubungad sa'yo si ate na pagkaganda-ganda. <laughs> So ayan na nga, tapos na ako magpasyente at pupunta naman ako ng Santa Rosa. At pagkatapos niyan, lilipat naman ako ng San Leonardo. At pagkatapos ulit, lilipat naman ako ng Gapan. O di ba? <laughs> Tanghali na nga dyan na pagkainit-init sa jeep. Dire-diretso na nga yung pagkatrabaho ko, wala nang pahinga para mabilis matapos. Ganun yun. So ayan na nga, tapos na ako magpasyente dyan at pinakain naman nila ako ngayon sa pasyente ko. At heto nga ang ulam nila na pagkasarap-sarap. Sinigang na salmon belly. O, di ba? O, shout out sa inyong dalawa. Kaway-kaway. O, di ba? Ang ganda-ganda nyo. Pagkatapos ko magpasyente dyan, pabalik na ako ng Santa Rosa. At heto nga pala yung lumang Gapan. Kaya lang napakabilis namang magpatakbo ng tricycle. Heto na nga at nakasakay na ako ng bus. At nandito na ako sa Santa Rosa. Pagkatapos niyan, dito na ako nagpunta sa may palengke para bumili ng aming pagkain ni Maron, grocery, mga jitlog, mga julam, ganon. <laughs> O, diba? Super walis lang ang lola. At heto na nga at pauwi na ako, nakita ko na ang anak ko, inaabangan ako sa labasan. At inaabot nga niya sa akin yung mani. <laughs> Kakalokang bata. So ayun na nga, hanggang sa muli. Maraming maraming salamat po sa lahat ng sumusuporta sa aming dalawa. I love you all and I thank you.